Yan, nag-aagawan ang ating mga sisiw mga loves, mga kabakyard natin guys. So ito yung ating mga sisiw, no? Nag-aagawan sila, naglilipad-liparan talaga sila guys ng ano, ng ating uh, nilagyan ng pagkain. So di ba? So yan po sila guys. Sila po ay talagang nagugutom na, di ba? Talagang nagugutom na sila, di ba? Nag-aagawan eh. Yun nga guys. So meron kakaiba tayong kulay ito kay kabilyada guys. Yan. Kabilyada, di ba? Kita niyo guys. Yan si Buyog. Yan si Bulig. Di ba? Yan bulig din yung isa. Oh, may pula. Yan si pula, di ba? Yan sila. Okay, di ba? Tingnan nyo.